Good afternoon, Sir Raffy. Namit ko po si Sir Mendez sa Boro Clinic. Nagpa-opera po ako sa Diliman Doctors Hospital. Nung bago ko operahan, hindi niya po tinignan yung mga laboratories ko. Di after po ng operation, after po no, nagulat ako na may cash akong ilalabas na 10,000. Problema, Sir Raffy, is hindi rin ako makapag-follow up.
Ako na lang po ang tutulong sa inyo. Magpa-follow up po tayo sa ibang doktor at ako na po magbabayad.
Ay, salamat, sir.
Ngayon ay nandito na tayo sa St. Luke's, Quezon City, kung saan nga kasama ko rin dito si Ate Jen. Siya rin po ang isa sa mga nagrereklamo laban dito sa doktor na ito. So ngayon, papasok tayo at dito sa Medical Arts Clinic kung saan nga makakausap natin ang isa sa mga doktor na pwedeng makatulong at makapag-check up din si Ate Jenny kung kumusta nga ba yung operasyon na ginawa ng doktor sa kanya. Okay, ayan ma'am, kanina nga na-check up ka na ni Doc Rodolfo. Kumusta naman daw po ang findings ninyo, ma'am?
Ang sabi naman niya, okay naman daw pero kailangan mag-undergo sa endoscopy para i-double check talagang okay na okay siya bago siya magbigay ng med cert or fit to work na ano. Ang sabi naman niya, ano, yung mga dati daw kumakain ng mga hot foods, pwede ko nang kainin. Tas mga hot drinks, pwede ko na rin daw inumin. Pero since na may nararamdaman daw ako na parang nakabara, kailangan i-double check niya kung saan nanggagaling yon. Kaya kailangan mag-undergo sa endoscopy.
So, i-schedule ka ni Doc para makita at ma-find out kung ano talaga yung mga kailangan mo pa, ate, sa iyong lalamunan. Tama po?
Tama.
Okay. At ayan nga po, tayo po ay nandito na ngayon sa Life Change Recovery Center kung saan nga po ay ipapacheck up po natin itong mga bata po sa isa pong doktor o psychologist para po sila ay makonsulta, para po makita kung may traumang nakuha itong mga bata sa nangyaring insidente po or pag-viral nitong isang doktor na nagmumura po sa kanilang tatay.
Ano yung na-feel mo nung time na yun?
Napasigaw po ako nung time na binato niya yung something sa ano. Kasi po para pong nakakabingi.
Oo.
Tapos nung sinabi Apo.
Nasa tabi ka ba ng ano, ng pintuan?
Doon po sa bandang tabi ko binato.
Oo.
Tapos po nung nakita po namin na ano, na magpapagasolina po siya, kakausapin po sana siya ni Papa.
Oo.
Nung time na po yun, bigla po siyang lumabas dun sa sasakyan.
Oo. Mm.
Tapos yun nga po, tinay ko na po yung video, nanginginig na po ako kasi bigla po niya minumura si Papa.
Oo.
Naging speechless po ako kasi gusto ko po siyang sagutin kaso nga lang hindi ko po masagot kasi nga po nanginginig po ako sa takot.
Tungkol saan yung panginginig?
Nakakatakot po kasi yung pagsasalita niya kay Papa.
Mm. Paano mo i-describe yung salita niya?
Minumura-mura niya po tapos inaanuhan niya ng masasakit na salita.
Kamusta ka nung time na yun?
Natakot lang po ako kasi akala ko po pinagsisigaw po kasi si tatay tsaka si nanay.
Ano yung pinakatakot mo nung time na yun na pwedeng mangyari?
Akala ko po susuntukan si tatay kaya natakot po ako.
Mm.
Nung nagsisigawan po sila kasi minumura niya po kasi si Uncle Sunny.
Yeah. Oh, syempre, ang naisip ko, hindi naman kayo sanay sa mga ganun, di ba? Kahit naman rito, hindi naman natin ginagawa yung ganun. So, anong pinakatakot mo na mangyari?
Baka po saktan niya po si Uncle Sunny.
Yeah. Yun rin ba yung naisip mo na baka magsakitan?
Opo.
Magsuntukan.
Opo.
Lahat sila ay apektado.
Opo.
Kita naman sa pagsasagot nila kahit ngayon, apektado sila. Tapos nung umuwi kayo, anong naging effect?
Tulala po. Tapos ano, hindi po ako makamove on sa nangyari.
Mm.
Ganun lang din po.
Mm. And sa'yo?
Ganun din po.
Sige. Oh, so parang lahat kayo parang natulala, nabigla sa nangyari. Nakita niyo rin ba yun sa father ninyo, yung effect? Mm.
Tahimik lang po si Papa that time.
Mm. How about yung gana niyo sa pagkain? Nakakain pa ba kayo or parang nawalan rin kayo ng gana?
Nawalan po ng gana.
How about yung kaba? Nanatili ba sa inyo? Nagstay ba sa inyo?
Opo.
Nafe-feel niyo pa rin ba yung effect sa inyo kahit nag-uusap tayo ngayon?
Opo.
Bumabalik pa ba sa kaisipan niyo? Like for example, sa panaginip or sa kaisipan?
Kapag po ano, may nakikita po akong LT or katulad nung sasakyan niya po, bumabalik po.
Mm. Ganun rin ba sa'yo?
Ano yung naging effect? Kasi nakalipas na yung 2 araw.
Ganun din po.
Diagnosis na ibibigay ko ay tinatawag na adjustment disorder, na bulabog sila, nag-adjust pa sila, may effect pa rin hanggang ngayon. Dahil sa trauma, nag-adjust sila. Ngayon, kung mag-continue ito and then affected pa rin sila ng matindi, ang tawag na siguro sa kondisyon nila ay magiging post-traumatic stress disorder. Ibig sabihin nun, post-trauma, nangyari na yung trauma, pero hanggang ngayon, nararamdaman pa nila yung stress na galing doon. In fact, ayun ang pwedeng mangyari. Basta makakita lang sila ng magpapaalala sa kanila ng dating sitwasyon, yung trauma, eh babalik na yung nervyos sa kanila. So yun yung kinakatakutan natin na mag-develop into post-traumatic stress disorder or major depression.
Okay, Doc. Regarding po dun, sir, ano po ang pwede nating mai-advise kay mami at para po maiwasan po yung post-traumatic stress disorder para po sa mga bata?
Mami, kailangan i-observe nyo yung mga anak ninyo, pati naman kayo at saka yung asawa ninyo, kung nagpapatuloy yung mga symptoms nyo. For example, mga simptomas tungkol sa pagtulog, sa gana sa pagkain, yung sa focus, concentration, pag-alala ng mga negative na kaisipan. Yun, kung manatili ito, it's a sign na kailangan ng medical treatment. Bukod sa medical treatment, siguro importante rin yung talk therapy, yung meron lang pinagsasabihan. For example, kung pumasok sa kaisipan ninyo o na-feel ninyo ulit yung nervyos, importanteng ma-share ninyo sa isa't isa. Kung nasa school ka naman tapos bumalik yung mga alaala, kausapin niyo yung guidance counselor kesa kinikimkim, di ba? Yung isang makakatulong rin is diversion. Siyempre, kung wala kayong ginagawa, babalikan niyo rin yung pangyayari. So, diversion ang kailangan. So, ang importante, i-observe niyo lang muna yung sarili ninyo. Kahit naman yung asawa ninyo, siyempre kahit lalaki siya, kahit matanda na siya, siyempre, pag ginanon, traumatic rin yun eh. Tapos kung may pagkakataon na mag-share, i-share ninyo sa isa't isa para at least mas feeling safe kayo. Okay? So tapos na yung nangyari, hindi naman lahat ng tao, in fact, exception yun. Hindi lahat ng tao ganun, di ba? May mga taong mag-pro-protect sa inyo, katulad ng parents nyo. Kung feeling nyo parang nabibigatan or parang bumabalik, sabihin nyo lang sa mother nyo para makita ulit tayo.
Okay. Sige, Doc, maraming maraming salamat po sa oras pong inilaan ninyo.
Sige po, thank you, thank you. Salamat po.